Nakakabastos ba talaga yung ginawa ni Jarren dito? Or agree ba kayo dito sa tweet ng isang netizen? So ang sabi, the disrespect to Miss Gloria Romero, sana sa susunod kapag malakinder bumasa ang starlet, wag nang ipilit. Kasi napakabastos sa pagkamatay ng isang well-respected icon in the industry. At yung mga fans niya who found it cute, Diyos ko, kayo ubusin nyo na ticket sa album yan. For context, itong video clip na to yung tinutukoy nung netizen nga na nagsabi na disrespectful daw yung ginawa nga ni Jarren dito. Panoorin nyo to.
Ilang artista pa ang dumalaw sa burol ng yumaong movie icon na si Gloria Romero bago ang kanyang huling lamay ngayong Martes ng gabi. Malungkot ang veteranang aktres na si Daisy Romo- Romualdez sa pagpanaw ng kanyang malapit na kaibigan at movie icon. Ayon kay Daisy, naging close sila ni Gloria nang pumasok siya sa film production.
For me, hindi naman siya kabastos-bastos, no? Di naman sinasadya nung tao na maliin yung ibang pagbigkas ng Tagalog words. Alam naman natin na laking London yung tao at hindi siya ganun kagaling magsalita ng Tagalog. Pero sana binigay agad sa kanya yung script para na-practice niya ahead of time, para alam niyang sabihin yung mga names or mga places or kung ano-anong words na hindi siya familiar. Para kasi ang nangyari dito, eh parang on the spot na sinalang si Jarren, pinatayo doon at pinabasa sa kanya yung script without seeing the script first para makapag-practice man lang sana siya. Pero kayo ba? Anong masasabi nyo dito? Kabastos-bastos pa talaga yung ginawa ni Jarren dito? Comment down below.